Hello guys! Uh, nakatapos ko lang mag mag grass cut, no? Pero hindi pa talaga totally tapos, like forty percent. Ah, kasakit ng ulo ko ngayon. So, uh, kasakit git gay eh. So, oh. So, ang ginawa ko guys, eto, ang pa, sa ano ba? Sa kabuhi. Ah. Ah. Kasakit gid ng ulo ko. Yung Ilonggo na ko guys, kakapanood. Ayan, oh. Ah. Ay, guys, ay. Kaedad na. Madami ng ano, iniindang ano, sakit sa katawan, sakit ng ulo. Ang sakit ng ulo ba guys, yung wala, wala dito. Until dito sa may ano, dito oh, sa may parang batok. Pa-B P naman ako nung, nung kahapon ba yun? one hundred ten over seventy, normal naman. Salamat sa Diyos, ano. Sa ano, sa dito ba? Okay, sa panahon, hindi ko alam. Itong araw na to eh, three days na sumasakit ang ulo ko. Mm. Pag tinulog ko, nawawala. Pagising ko, okay, but after naman ng mga ng oras, nabalik siya. So, ano kaya yung ano guys, no? Pinahilot ko na to sa kapatid ko eh. Ganyan sa ulo. Yan, ganyan. Dito. Kasi sumasa, yung batok mo ba? Hindi naman ano, kasi pa-B P naman, hindi naman ako high blood. Mahilig man ako sa ano, sa gulay. Ay, kasakit talaga ayun dito. Yeah guys, pahinga na muna ako ngayon kasi hindi ko na tinapos yung ano ko, grass cut, no, kasi nasa, bumabalik yung sakit ng ulo ko. Ayan, pahinga na muna. And then, salamat po sa panonood. Have a good day.